Mga patunay ng Biblia na ang Kristo ay Diyos. Mababasa po ito mula sa aklat ng Isaias na may kapitulong 7 at may bersikulong 14. Ganito po ang sinasabi. Kaya't ang Panginoon nga ay magbibigay sa inyo ng tanda. Narito isang dalaga ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki at tatawagin ang kanyang pangalang Emmanuel. Pinatotohanan din ito sa aklat ng Mateo na ganito rin po ang kanyang sinasabi. Mateo 1 na may bersikulong 23. Tingnan ninyo, maglilihi ang isang birhen at magsisilang ng isang sanggol na lalaki at tatawagin itong Emmanuel. Ang kahulugan nito ay sumasa atin ang Diyos. At muli nating balikan ang aklat ng Isaias. Nasa Kapitulo 9, may bersikulong 6, ganito po ang pagkakasabi. Sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki, at ang pamamahala ay maaatang sa kanyang balikat. At ang kanyang pangalan ay tatawaging kamangha-mangha, tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Pangulo ng Kapayapaan. Kung ang hanap po ninyo ay punto por punto na nagsasabing ang Kristo ay Diyos na nasusulat sa Biblia, wala po tayong mababasang ganito. Kung hindi, unawain na lamang natin ang paliwanag ng mga nagsulat ng Biblia at ito ang kalooban at pamamaraan ng Diyos tungkol sa kanyang bugtong na anak.